Hello mga kamars, mga kapars, magandang gabi po sa ating lahat. Tayo ay nagkaroon ng mumukbangin dahil tayo ay pinasalubungan ng aking amo. Kumain kasi sila sa labas. Bit-bit-bit ito ni amo lalaki. Yung kumain lang sa labas is yung mag-aama. Naiwan yung amo kong babae dito sa, sa taas mga Mars, mga Pars. So, shout out muna dyan sa inyong lahat. Magandang, magandang, maganda pa kayo sa gabi ngayong gabi. So, ngayon is magmumukbang tayo. Pero, alam niyo naman, sa gabi, bihira lang ako kumakain. Pero, hindi natin, hindi tayo tatanggi sa grasya. Dahil nag-effort sila na pasalubungan tayo. Sabi ni amo lalaki, may pasalubong kami sa'yo. Ito, para sa'yo, pasalubong. Pagkain mo. So, ayan, selyado pa po. Ito ay <laughs> mga Mars, Pepsi lang po yan.
Three, two, one.
And then, meron tayong straw at saka tissue. And then, meron pa tayong charan! Ketchup lang po yan mga Mars. <laughs> O, diba? Ang aking uh, ang aking mantel is kulay orange. Ang aking ano, ay nga pala mga Mars, mga Pars, dito tayo magmumukbang sa Mama's Tenders. Ang aking kulay ng balutan ng pagkain is kasing terno nito or kulay orange din. Ang ating pagkain, mga Mars, mga Pars. Kanina pa ito, kanina pa sila dumating, siguro mag malapit na mga thirty minutes. Kasi, or more than a thirty minutes. Kasi yung alaga kong bunso, eh, one, nakain na sa labas. Pero, pakain pa daw siya ulit. Nagpaluto pa siya ng boiled egg na dalawa. So, ito na yung ating kakainin mga Mars, mga Pars. Meron ako ditong nakitang cookie. Cookies, I mean. Nilagay ko sa ref. Bigay ko na lang yun sa dalawa. Ayan ang ating, ating ano, patatas at ang ating burger. Ang bango mga Mars. Ang bango niya.
Ah, ayun. So ngayon, mga Mars, mga Pars, baka mahulog ako dito. Dito lang ako magmumukbang sa kusina. Kasi baka <laughs> mamaya bababa yung mga amo ko, sabihin ang pinagagawa mo. Nagkakamera-kamera ka dyan, ha? Mm. Ay! Kain po tayong lahat. Thank you, Lord, sa pasalubong ng mga amo. Mm. Laki. Ayan ang mga Mars. Kain po tayo. Ano na ito? Midnight snack kasi ang oras dito is ano, nine forty-seven na. Kung hindi ko kasi ito kainin, ano, hindi na masarap bukas, di ba? Mm. Thank you, Lord. Tara, kain tayo mga Mars, mga Pars. Pasensya na kayo. Kakain ako uli. Ang laki. Ang laki-laki niya ba? Mm. Mm. Bakit ako nagpakahirap, no? Pwede naman ilapit, di ba? Hmm. Kain po tayo. Ang sarap lang sa feeling na dumabat-, dumadating yung mga amo mo, pasalubong sila. Tapos, nag-ano pa kasi ako, nag-ayos ng mga grocery. Sabi ko, <laughs> niloko pa ako ng amo kong lalaki kasi binigay ko yung listahan sa babae. Sabi ko, konti lang to, madam. Di ba aalis kayo? Sabi ni among lalaki, ay ganon? Pag konti, sa asawa niya daw ibigay. Pag mahabang-mahabang listahan sa kanya daw. Sabi ko, di ba madam, alis naman kayo? Sabi niya, oo, bakit hindi ka sasama? Sabi ko, ewan ko. Ewan ko, kung gusto niyo ako isama, sasama ako. Pero pag hindi lang, okay lang din naman. Kaso hindi papayag yung alaga kong bunso. Sabi ni madam, di ba sasama ka? Kinausap ko yung bunso ko munang alaga. Baby, okay lang ba hindi ako kasama? Sabi niya, no, Hazel. You need to go. Mm.
Ang ganda ng ano, design. Ako yung tao na hindi mahilig sa ketchup. Bihira lang. Ayaw ko kasi lasa ketchup. Mm. Dito tayo nagmamukbang sa plantsahan, o diba? Kaya sinapin na natin ng kulay orange. Buti, buti no? Nagulat man ako. Sabagay pag kumakain yan sila sa labas, dadala ng pagkain. Hindi ito, hindi ba yung pagkain talaga na ino-order? Hindi yung tira. Dati meron pa yung ino-orderan na masarap eh. Kaso lang nag-close. Di ba hindi na makapag ano, pagsalita. <laughs> Dapat magpa-plancha ako. Naka-start na kaya ako plancha. Naka-ano na rin ako ng paplantsahin ko. Kaso mo nga lang, di ba dumating kaya? Si amo nagpaluto, ang amo kong babae nagpa, nagpalaga ng itlog. At saka bird. Ano lang kinain ni among babae? Dalawang itlog, isang cucumber. Si Bunso naman, kakagaling ng kainan, palaga din ng itlog. Oh. Malakas kasi kumain to yung bunso kong alaga. Pag hindi siya nakakain ng sobrang matamis. Pero pag nakain ng sobrang matamis na hindi namin nakikita, mm, ay walang gana kumain. Tapos magdidede pa yon.
Diba ang ganda ng mukbangan ko sa kwarto. Hmm. Ang mga burger kasi dito, no, sa atin, no, sa ibang bansa, sobrang laki. Kala mo, kakain, ano, malaking tao. Malaking malaking mama ba? Hindi ko siya kayang ubusin. Kasi, malaki, malaki siya. Tapos, may laman kasi tiyan ko kung gutom na gutom ako. Malamang maubos ko to. Hindi kaya. Mhm. Busog tayo. Kumain na kasi ako ng watermelon. Ay, mm-mm. Ito na lang yung ubusin ko mga Mars. Excuse me. Half ko na rin siya. More than half. I-ano ko to bukas, partner sa aking kape. Initin ko na lang sa, sa air fryer. O, diba? Yung, yung burger sa atin sa Jollibee o McDo, ganito lang kalaki, ah. O. Yan. Tapos manipis. Dito sobrang laki. Busog na busog ka talaga. Excuse me. Bigay ako ng bigay. Ay, sus, Ginoo.
So hanggang dito na lang mga Mars, mga Pars. Good night sa inyo. Mag-ingat kayo palagi. At see you on my next, uh, see you on my next <laughs> video. Ay. Ay! Hindi ko alam. Inaantok na kasi ako eh. Kaya ganun. See you mga Mars, mga Pars. Good night. And God bless po sa inyong lahat. Ay, itlog mo. <laughs> Good night, mga Mars. Good night, mga Mars, mga Pars. See you in my next vlog. Bye!